Ang po doon, meron doon.
Ang laki ng, <laughs> laki ng ano, oh.
Ayun idol oh.
Saan?
Ayun oh.
Oo nga eh. Ayun oh, naglulundagan, oh.
O der, kaya pa kadelo, tula ka rin.
Naglulundagan. Ayun, oh. Ay, naglulundagan mga idol, oh. Oh. Lundagan. Oh. Uy. <laughs> Oh, ayun, laki. Puro ano, puro common mga idol. Ayun, oh. Oh. Dol, baba mo pa isa palokso. Ayun, oh, lalaki, oh. Lalaki ng ano pala mga idol. Uy, laki, oh. <laughs> Laki ng nahuli ni idol, oh. Ayun. Huli mga idol, oh. Ayun, naglulundagan pala mga idol. Ayun, oh. Lalaki. <laughs> Babaan niyo pa yung palokso. Lalaki, no? Lalaki mga idol, oh. Ay, ang laki! Uy! <laughs> Ayun, oh, laki! Ayun, may malaki, may malaki, dol. Diyan, diyan ka, diyan, diyan ka na, dol. Tumatalon, tumatalon dyan. Uy! Uy, dana. Oh, lumulundag, oh. Ay, grabe pala pagka ano isda dito. Ayun, dol, oh, sa may, ano, ayun, oh, lumundag sa may sukal, oh. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh, laki. Oh, yun, naglulundagan, oh. Yan, oh, naglulundagan. Ayun, laki, ayun, oh.
Na? Ano?
Paisda pala. Yun, oh, laki, umahon, oh. <laughs> Sa ilalim sumuot, oh.
Oy, na naman ngayon.
Yun, ang laki, oh. Ah, dami, oh.
Ano yun? Ano yun? Ano na naman?
Yun, oh, lalaki ng lumulundag, oh. Oh. Laki, oh, yun, oh.
Daming huli mga idol, oh.
Ano?
Ah, eh, baka bukas to.
Oh, ano?
Sige, sige, tatapangan ko. Ayos pala, ganun pala yun.
Oh, yan, yan. Yung muna. Ano?
Ang dami nun ah.
Balik sa mo na mo na nga. Oh. Oh, sana na namin balik na. Pakinig mo yung mama.
Baba!
Ano siya mo? Dala mo nga ni. Una dala mo kanin.
<laughs> Oh, laki.
Ang nga na nga nga.
<laughs> Sarap mga pa mga idol. Ang laki! Laki mga idol, oh.
Dala mo nga ni. Hoy. Dala mo nga ni Manol.
<coughs> Ang laki nun. Oh, huli. Ang laki, ayun, oh. Ang laki nun. Pinipigil niya ron sa sulok mga idol. Ayun, oh, doon sa kabila. Lala ay, ang laki, oh. Ayun.
Dala mo nga ni.
Laki nun, no?
Mga
Ayun, doon sa sulok lang yung mga ano. Uy, laki nun! Pusa, laki. Ayun!
Del, lalapag ka sa akin, dili na ka.
Yun, bumabalik pa.
Langoy sungol.
Yun, may malaki.
Namin ko yun.
Laki, oh. <laughs>
Mga
Yes!
Yun.
Wah.
Yun, laki. Yun, huli ka doon. Sa siksikan na yun.
Na.
Huli yun doon, nakasiksik sa loob. Daming laman. Tunguhupa pala.
Yan kami, yan. Baka mo na naman. Baka mo na naman, mama ni.
Yun, dami oh. Ang dami.
Yan mo sang.
Daming huli.
Siraya ta.
Ang laki nung nadali ni Idol yun. Dami mga.
Malume, ali, malumo maning ason. Malumo maning ason.
Yun.
Eh. Isa mga uling na, isa mga
Ay. Masyado pala ano.
Yan, yan. Ay, sana atong lugar na kele.
Wala kayo?
Yan, nakatagol.
Gamatin mo na salok.
Yan, munta na ang mamuna.
Dito tayo sa ibabaw mga idol. Huli na. Dami ng huli dito. Dami oh.
Lalaki ng common mga idol. Oh. Maliit.
Oh.
Ay, sus Mariosep mga idol oh. <laughs> Laki, common mga idol oh. Common. Uy. Mm-hmm. Laki. <laughs>
Nagulda.
Laki mga idol oh.
May katibo na eh.
Ah. Grabe pala pag malaki may tibo na pala sa taasan eh.
Oo.
Pumalupot mga idol. Laki ng common.
Bilang.
Siit.
Kabag sa kanya ganyan. Buti ganyan lang ako ito. Kumangon mo no. Kaya daram din. Lima niya lang. Napasok sa tibo yung
Puro common mga idol ang huli.
haba dol, oh.
Laki. Haba, payat.
Kaya mahaba.
Yung sa baba.
Ayan na dali sa baba.
Ha?
Ayan na sa baba.
Alin? Yan. Yung pa dol oh, malaki. Huli! <laughs> Laki! Madagul! Ayan mga idol, inabot na tayo na dito. Alas dose na ng gabi mga idol. <laughs> Nakahuli kami ni Ken Sante mga idol. Laki oh. Madagulya. Gas.
Dol, wala ta karera ngayon, Dol.
Wala na dol. Gas, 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 gas na yung katawan nun eh. Laki mga idol oh.
Dol, magdamot mo, Dol.
Ah.
Ilawan mo, dol!
Nakadali kami ng madagul. Ay, hindi tatagal to dol. Pakiramdaman na lang. Puro ilaw lang yung makikita natin dyan mga idol oh. Yan oh. Yan, nagpapataw sila mga idol. Ginabi na rin tayo.
Dol, naka-live ka?
Hindi. Nakahuli mga idol. Si idol. Nakahuli. Mm-hmm. Huli yan, men. Uy, madagul. Madagul ya. <laughs> Dire-diretso na to mga idol. Dire-diretso na. Pag inumaga sila dito, uumagahin din tayo dito mga boss. JOEBOY A I Idol. Huli, dol. <laughs> Huli. Huli mga idol.
Huli. Silver. <laughs> Sa labas yung huli mga idol, sa labas. Yan. Huli. Idol, ng gabi. <laughs>
Hoy, hanaman
Eto mga idol, huli na naman. <laughs> Kaya Sante mga idol. Yan. Dalawa.